Para mas mapag-usapan pa ang mga sagot sa surot na yan, kasama natin ngayon sa studio si Mobile Journal Francis Orcio. Francis, ikaw ba'y nakagat na ng surot? <laughs>
Yes, Pops J. Actually, nakagat na rin ako ng surot.
Talaga, eh, anong experience?
Di ba kapag nakakagat kasi ng mga ganyang klaseng insekto, talagang ano eh, namumula sa balat mo, tapos minsan makate.
Okay.
O kaya kapag mas malala, ang nagdudugo yung ano mo, pagkakagat sa'yo ng surot.
May pwede ka bang ipahid dyan? Halimbawa, nakagat ka nga ng surot.
Yung mga intervention or yung kumbaga gamot para doon sa surot, wala tayong ideya doon eh.
Oo.
Kasi syempre mga professional yung mga nagbibigay ng ano dyan, ng payo.
Oo. Oo.
Pops J.
Pero ito bang tinatawag na heat treatment para sa surot, ito ba eh safe gamitin at ligtas ba yung mga furnitures mo na halimbawa ay kahoy? Oh.
Yes, Pops J, kasi itong heat treatment, isa lang ito doon sa mga ginawa na solutions ng DOST nga para labanan yung mga namemeste sa mga furnitures natin. Kabilang na nga yung surot. And itong heat treatment na to, isa to sa mga invention ng DOST, particularly yung agency nila na Forest Products Research and Development Institute. At bukod nga doon sa heat treatment, marami pa silang mga technology na ini-introduce sa atin para talaga masugpo yung mga ganong klaseng peste or yung pest infestation.
Yung solusyon sa surot, eh matagal na bang pinag-aaralan yan? Matagal nang dinedevelop itong heat treatment na ito o nangyari lamang dahil naging usap-usapan sa balita?
Matagal na, Pops J, yung mga ganitong technology na ini-introduce sa atin ng DOST.
Oo.
Nagkataon lang na muli itong kumbaga, umusbong sa publiko dahil nga yung issue nung pagkakaroon ng surot sa NAIA. Kaya muling sinabi ng DOST na meron silang mga solutions para malabanan nga yung mga ganitong klase ng pamemeste sa ating mga kagamitan.
And isang tanong siguro, eh, ma-avail ba ng publiko itong sagot sa surot na yan o hindi pa?
Actually, Pops J, maa-avail na itong mga technologies na meron ang DOST. Maaari lang tayong lumapit sa kanila, at particularly dun nga sa agency nila na Forest Products Research and Development Institute. At kung may concern kayo para dun sa mga gamit ninyo sa loob ng bahay, kasi hindi lang siya hindi lang siya para sa mga facilities ng government, pwede rin dun sa mga household na kagamitan natin ay pwede natin gamitin yung mga products and services ng DOST para masugpo at mawala yung agam-agam at pangamba natin na baka yung mga gamit natin ay sinusurot na.
Francis, may mga nangyari na bang coordination ng DOST dito sa NAIA, no, para masolusyonan, no, yung pagkakaroon ng surot dyan sa ating mga airport?
Yes, actually, Pops J, nung panahon nga o yung mismong araw na nag-announce ang NAIA na susolusyonan nila ito, ay isa ang DOST sa nagbahagi rin ng mga impormasyon na kung ano yung mga dapat gawin para maiwasan yung klase ng surot o yung mga peste na pwedeng magkaroon nga sa mga furnitures natin or mga kagamitan. Kasi Hindi lang to ano eh, hindi lang siya sa mga kahoy or wooden products makikita eh.
Ah, okay.
Meron din daw yan sa bakal o kahit sa mga concrete o yung mga kagamitan na gawa sa concrete, pwede din daw magsiksikan dun yung mga surot.
Oo. Yung mga tela, leather, yan, pinamamahayan ng surot din.
Mhm. Yes, Pops J. Tas sa bahay naman, halimbawa, yung mga kama, upuan, sofa.
Oo. Oo. Alright. Maraming salamat sa ulat na yan, Francis Orcio.
Mhm.